Ayan, good morning, good morning, farm. Good morning po sa ating lahat. At ito, ano, ang huling apak natin dito sa farm isang taon na to. Tayo po'y magpapaalam panandalian. Ayan, maraming maraming salamat sa farm na to. Maraming maraming salamat. Kung hindi dahil sa farm na to, hindi po tayo makikilala ng Team Kalingap. At salamat, salamat, Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. At sa buong team. Thank you very much. Tayo po ay bumisita dito. At kinuha natin yung ating gamit. Ayan, pang damit, pambukid. Mga damit pambukid po. Ayan, siguro pagbalik natin, pagpasyal ulit natin dito, namumunga na itong mga to, no? Langka, ayan. O, ang tanim natin nyog ay namumunga na. Ayan, mga dwarf na nyog yan. At sana tuloy-tuloy na malinisan. Sigurado yan. Ito, isang taon pa lang yata ito eh, na naitanim. Ang mga nyog na to. Isang taon pa lang to, mga nyog na naitanim. So, ibig sabihin may 2 years pa, lalaki na yan. 2 years, 3 years kasi mamumunga na daw yan eh. Ayun, ang ganda, ganda ng mga kwan, nyog. Na-trap tayo dito sa farm. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Oh, hi! Sobrang lakas ng ulan. Na-trap tayo ulit. So, kailangan tayo magpatila. Hindi tayo makalakad. Sobrang lakas, oh. Ay, sobrang lakas ng ulan.
Sobrang lakas ng ulan dito. Hindi tayo makagala. Paalam muna, farm. Ayan. Tayo aalis na. Punta na tayo ng Dait. Punta tayo ng yan, Bagong Silang. Kay Bro Andy Kayakap. Gala muna tayo. Tingnan natin habang walang ulan. Hanggang sa labasan. Yan, nakababa na tayo. Ito nga, hinahanap ko ngayong bahay ni Kalingap Andy. Bro Andy Kayakap. Ano, baka dito nga yun ah. Paakyat na to ah.